Para-paraan talaga yung mga lalaki, ano?
Yeah, boy.
Saglit, magdadive ako, bitaw ka muna.
Oh, kalma.
<laughs> Pinabitaw mo kasi.
Kalma.
<laughs> Nagtampo tuloy.
Huwag ka nang magalit. Oh, wow.
Naka? <laughs> Pinalitan na. <laughs> Ayun! Ganyan dapat. Kung ayaw sa'yo, palitan mo. Ano siya, gold?
Daddy, chill.
Yung nagjowa ka ng kambal, di mo na ngayon alam kung sino sa kanila yung jowa mo. <laughs>
Bobo.
Pabili.
Ano yan, kuya?
Isang kiss na ate. Anong ginagawa mo, ate?
Sabi mo kiss.
Hindi, ito nga alak. Iba naman iniisip mo eh.
Ay, sorry kuya, kala ko kiss eh.
Ang bihira ate, marupok pa naman ako sa ganyan. Kaya mo matanindigan.
Ayun eh.
Ah, eh, marupok din ako eh.
<laughs> Marupok din pala si ate. Dapat pala sinabi mo limang kiss.
Mindset ba? Mindset?
Hey! Ano ba yan? Pati sa elevator, nagpapakilig kayo.
Huwag kayo iiyak.
Magkaugnay sa bagay-bagay kahit
Parte yan ng isang relasyon. <laughs>
Hindi na ko hahanapan ng iba. Kung di mo need kabahan kahit face-to-face classes, ikaw lang.
Pero kahit matampuhin ng isang babae, kung mahal mo, sundan mo. <laughs> Ganyan talaga eh.
Women.
Bigyan mo si Janica at si Luther.
Naka? Si Raulo. Harap-harapan ba naman? <laughs> Hihingi lang ng chocolate, may pakis pa.
Tarantado pala to eh.
Habang buhay na ako sa'yo, kaya ipakilala mo na ako sa mama mo. You know I wanna flex you in my F B I G.
O A na ate, O A na. Kaluwag-luwag ng jeep, nakikipagsiksikan ka sa pogi.
Sana all, ha?
Para kang bituin ng hirap kong abutin. Daig pang mga talay kay nagniningning.
Ang dami diyang babae pero ikaw lang ang hanap kasi sa'yo.
Nak. Buti pa dun sa kapehan, trinatrato ka ng tama. Tsaka, saan ba banda yan? <laughs> Mukhang sa Pampanga lang ata yan ah.
现在的话，我觉得，我觉得我将什么哎？我听不到。就是我呃，我们明天再做
Ang kulit.
分两次做的话，会方便
Kaswerte lang talaga yung naka-video call niya, no? Nakakita siya ng cute. <laughs>
Sana all.
Ge, ge, Trex. Sige, Trex, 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 Trex. Uy. Saan ba to? Trex akong gingon. Buwang man siguro mo. Bahala ko na.
Kahit ako mabibisit sa tricks mo, kuya.
Oh, kalma.
Kamu cantik, baby.
Uh, you handsome.
Uy. Ah. Damn.
Kamu jomblo? You jomblo?
Yes, I'm single.
Oh.
I want to nikah you, baby.
Oh, baby, darling.
<laughs> Huh?
Oh,
<laughs> Grabe nguso yun, men. <laughs>
Mm?
<laughs> Siya pala yung gusto eh. Yung asawa pala eh.
Sana all pogi yan.
Ganyan, sorpresahin nyo yung jowa nyo o kaya asawa nyo. May pa-ribbon cutting pa. Naks naman, may pa-flowers pa. <laughs>
Sana all.
I'm sure maganda yung regalo nito.
No.
Okay na eh. Maganda na yung simula. <laughs> Si Raulo, ang dami palang hugasin dun. <laughs>
Emotional damage.
Wait a minute!
Tell me what you want, what you want, what you want.
What?
Give it up, give it up, give it up. Give it up.
Ngayon lang ako nakakita ng ganyan, men.
Wanna be somebody. Outside trying to meet somebody. Said we just
Napaka-rare yung ganyang senaryo, ano? Yung sabay kayong magpro-propose. Sana all, no?
<laughs> Sobrang daya naman. Mukhang gagayahin din eh. <laughs> Pero mautak si ate, no? <laughs> Ganyan sana. Maganda na, mautak pa.
Oh, oh,
Mm-hmm.
paro-paro sa aking tiyan.
Bibihira natin yung ganyan. Baka wala nang ganyan eh, yung babaeng magsesenyas na tabihan mo. Pero, it's
Cap.
What? What the hell? <laughs> Ganyan ang gusto namin. <laughs>
Gago!
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration.
Tamis lang ng ngiti ni Ading. <laughs> Buti pa yung unggoy naka-score, men. <laughs>
I just wanna get high on my love.
Sana all.
Nghĩ sao nhìn gái con nhỏ đó. Nó có gì đẹp hơn em đâu mà nghĩ sao nó đi ngang cái anh nhìn. Anh làm gì khác nào là anh coi thường em anh. Mai mốt không có được vậy đó nha, nó là
Sige. Oh, di ka titigil?
kỳ cục ghê luôn á, nó nói.
Camera lang pala yung katapat. <laughs> Ngawa ng ngawa eh.
Sino tuloy ang makakain?
Sino ba nag-chat?
Siya.
Sino siya?
Ay, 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 ay! Grabe naman ate. Kuya naman kung sino yung siya na yan, hindi tuloy makakain si ate nang dahil sa'yo. Kilig na kilig eh, no?
May nangyayari na.
<laughs> Yung single ka na nga, tapos ganyan pa yung makikita mo. Talagang road rage yan. <laughs>
Oh, kalma.
You'd be better off with someone who I don't wanna be alone. You know it hurts me too.
Nakakahiya yan sa ano, para sa isang lalake.
Di mo alam kung tatanggapin niya o hindi. Pero yung ganyang babae, bro, wag mo nang pakawalan. Pero it depends din, baka mamaya mag-away kayo, babae yung isa, manlalaki yung isa, di ba? <laughs> Di natin masabi. Pero yung ganyang babae, keep it.
Dami na daldal nito.
Malas mo, boy. Girls, paki-explain nga, bakit ganyan yung love language nyo? Nangangagat. <laughs> Masakit yan.
Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko.
Aba, aba, aba. Para-paraan ka, kuya. <laughs> Maganda lang yung nagfa-first aid eh. Huh? Sana all, man. <laughs> Ganyan humokage moves. <laughs> Ayan na. Nagalit na sa'yo. <laughs> Biglang umokay ah. <laughs> Pero ang gaganda ng mga first aid dun ah.
Sensation.
Bungguin ko kayo dyan eh.
Daddy, chill.
<laughs> Ganyan din ba yung jowa nyo pag galit? Pabebe pa matapos makis? <laughs> Uy, uy, uy. <laughs> Eh, ayan, ayan. <laughs> Inulit pa talaga eh, ano? <laughs> Si Raulo.
So weird.
Mhm. <laughs> Ano bang meron? Bakit takot na takot ang mga lalaki sa kurtina? <laughs> Sige, takbo! Alam nyo girls, takot talaga yung mga lalaki sa kurtina. May phobia kami dyan eh.
Oy! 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 No, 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 no. No, Shrek. No, no. <laughs>
Tarantado pala to eh.
At yan po, natapos rin ang maparakit nating content. Sana nag-enjoy kayo, pero kung hindi, edi don't. <laughs> Eto nga pala ang Team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera nang hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip talaga. Ayaw nyo ba akong jowa?
Spartans! What is your profession?